Hello guys, good morning, good morning. Ayan, nandito na naman sa palengke ang nanay. Napasugod na naman ng wala sa oras. Alam niyo kung bakit? Kasi may nagre-request ng ating masarap na barbecue at ginisang ampalaya. Ayan, kaya ang nanay dire-diretso sa palengke at pupunta muna ako sa aking mga suki. Okay? Bibili muna ako guys ng chicken legs at paa ng manok. Chicken feet. Tara, samahan niyo ko. Ayan guys, at namimili na nga ako ng mga paa ng manok. Medyo malalaki kasi yung gusto ko para sa inihaw. Kasi yan, pag inihaw, niluto mo yan guys, tapos syempre pag niluto mo, liliit pa yan, di ba? Tapos pag inihaw mo, liliit pa ulit. <laughs> Didikit na siya ngayon doon sa buto niya. <laughs> Hindi, wala ka nang matutuhog na laman. Kaya pag namimili ako ng ano talaga, pinipili ko yung malalaki. Minsan, kahit medyo mahal yung kilo ng paa ng manok, pikit mata na lang kasi mas malaki, mas maganda yung malalaki, matataba, para malaman kaysa dun sa payat. Oh, alam niyo guys, ang mahal na rin ng kilo ng paa ng manok ngayon, nasa 150, 160. Eh, nung time na nagtitinda pa ako, is nasa 80, 100 ko lang nakukuha yun ha. Doon lang sa, hindi pa ako namamalengke noon, bali by order ko lang yan sa talipapa. Naku, ngayon guys, grabe. Kapresyo na yung 150. Kapresyo na ng magkano? Kapresyo na ng isang kilong manok mo dati. Ang ngayon, mahal na rin talaga kasi ang manok. Dati ang manok ay nakukuha mo lang 100, 120 din. Mga ganun lang. Ang ngayon talaga, nagtataasan lahat guys. Dati guys, noon daw hindi man pinapansin yung mga paa, mga bituka, mga ulo, itinatapon lang daw ang mga yan. Ngayon lahat <laughs> napapakinabangan na, lahat binibili na. So sa manok, ang tinatapon na lang yata dyan ay balahibo at saka kuko. <laughs> Balahibo, kuko, at saka tuka. Yun na lang yata yung tinatapon ngayon. <laughs> Lahat ay, ewan ko sa balahibo, napapakinabangan na rin yata yun sa mga design-design or ano. <laughs>
Okay na yan.
At papunta naman ako guys dun sa dating binilhan ko ng tenga, no. Maganda yung tenga niya kasi bata pa. So sa kanya ako ulit kukuha. Mga bata pa kasi yung baboy niya guys, fattener.
Kano kilo?
250. Yung dalawa, te? Dalawa?
Hindi. Ano na ba yan? May isang kilo na ba?
Ay, wala pa.
Isang kilo lang.
Sobrang konti. 460, 368. 360 na lang.
Sige, sige. Wala kang ano, te.
360. Ano?
Wala nang ano, no? Bituka ng baboy.
Ay, pag ganitong oras, wala na.
Pag ganitong oras, wala na. Sabi ko na eh.
Bibili ka madaling araw. Yung mga 4, 4, 5, ganyan.
Sabi ko na sa asawa ko eh. Nakabili na kasi ako sa dati kaya nagustuhan nila yung tenga.
Ah, masarap din ito sa dinuguan.
Yung kuya. Oo. Magkano yan?
O ano pa?
360?
360.
Kahit yung chicharong bulaklak, pag ganitong oras, wala na rin to. No?
Wala na.
Pero meron ka, ate, pag ano.
Kumukuha kami dun sa suki namin kasi pag may order kami, may kinukunan kami. Yung nga lang, madaling araw.
Sige, okay na yun.
360. Ano, magpalengke ka mga 4 para madatnan mo. One time lang naman yun eh, madalang lang naman. Kasi ganito, ganitong oras, wala ka nang mabibili.
Susunod. Thank you.
Pagka ano, nagpalengke kang maga, ihanap na lang kita, no?
Oo. <laughs> O, sige, te. Salamat.
So, dito naman tayo guys sa aking binibilhan ng tilapia kay kuya. Ito, dito ako laging bumibili ng tilapia. So, bibili lang ako ng 1 kilo lang. Kaso, wala nang medyo maliliit. Puro malalaki na yung tilapia niya kasi tanghali na rin, no? Hindi na ganun kaaga. So, ayan, bumili na lang ako ng mga 4 na piraso. Mahigit siya sa 1 kilo. So, ito is 120 ang kilo. Nabili ko siya ng 150. Yan, kasi 1 kilo siya mahigit. So, yan. Ayan guys, ito si kuya, dito rin ako bumibili ng bangos. Kaya lang, yung bangos niya ngayon ay hindi na rin, ano, wala na rin yata, ubos na. Meron ako nakita na doon sa kabilang side, konti na lang yun. So, ang masarap din ng bangos dito kasi hindi siya lasang gilik. Ayan. At tapos ito guys, bumili na rin ako ng bawang. Kasi yung bawang kailangan din sa bahay, laging gamitin. Medyo malakas ako sa bawang at sibuyas. Minsan nga, nung last na kailan ba yun na namili ako, pili ako ng pili. Pero kalahating kilo din yung nabili ko ha. Tapos naiwan ko siya, nakalimutan ko. Minsan kasi pag ipapatimbang mo, tapos sabay sasabihin nila yung presyo, magbabayad ka na, mapapabayad ka. Tapos ibubuhol nila yun, ihahagis lang dyan sa ano. So ako, lalo na ako, malilimutin ako. Nakalimutan ko, nakuha, nabayaran ko siya, nakuha ko yung sukli ko, pero yung bawang ko, hindi ko na nakuha. <laughs> Nakalimutan ko. Pagdating ko na lang sa bahay, doon ko na nakita na wala yung bawang, nakalimutan ko pala. So dapat pagkabayad, give it, ano kayo, tawag dito?
Give and take.
Di ba gaya mabuto yan, kuya? Ay, meron ako.
<laughs> Para hindi nakakalimutan. Lalo na tayong mga nanay, marami tayong iniisip.
Yung medyo patapa-tapa, kuya.
At pag ganitong medyo ang edad natin ay nasa kalagitnaan na, talagang nagkakaroon na tayo ng memory gap, memory loss, malilimutin, <laughs> dementia, Alzheimer, <laughs> lahat na, diba?
Mga patapa-tapa. Oo nga, nakabili ako sa'yo dati. Maganda yan. Kalahati na yan. 47, okay lang.
Nakakalungkot pero
Pang ano lang.
wala, ganun talaga. Pag tumatanda na, nagkakaroon na ng mga sign.
Pwede 100?
<laughs> Ayan guys, dito ako bumibili.
Wala nang ano eh.
Alam nyo guys, marami naman tayong mapipiling mura. Kaso ako gusto ko rin lumibot pa para masuyod ko yung mga mura. Kaso wala na rin akong time.
Meron na kuya.
Kasi si tatay kailangan pa niya pumasok, naghihintay sila sa akin ni Talia sa labas. So ako wala na akong time. So ang oras kong binibigay sa kanila is 1 hour lang. So kailangan in 1 hour matapos ako.
Thank you.
So wala na tayong time na mag-shopping-shopping ng matagal, mag-window shopping sa palengke. Ako gusto ko nga yun kasi meron akong mga nakikita na, ay, mas mura pala dito, mas mura pala dito.
Ito magkano ang palaya mo?
Kaso minsan kung ano lang yung nasa bungad, doon na lang din ako bumibili.
Buti naman nagmura.
Ayan guys, tapos pumili na rin ako ng ampalaya.
100, no? Nakaraan 140, nag-130, ngayon nag-100.
At ang ampalaya nagmura ha. Dati 150, ngayon 100 pesos.
Pababa na.
Dati kasi nung last na bili ko is nag 130, 150, 130, tapos ngayon 100. Bibili lang ako guys, mga 3 piraso lang pang gigisahin ko lang kasi yun ang request ni Boss Daniel.
Tapos
Guys, dyan na rin ako bumili ng kalabasa at saka ng okra pang pakbet. Kasi kaya ako bumili ng dinagdagan ko na yung ampalaya kasi maglalagay din ako ng ampalaya para sa pakbet. Yan. Bumili lang ako guys ng dalawang hiwa ng kalabasa. Tapos 15 pesos na okra.
Sige, ito tofu.
Tapos guys, eto may nakita ako na tofu or tokwa. Bumili na rin ako. Dapat dalawa lang ang bibilin ko kaso nakita ko mura siya, 25 each.
Bili ako dalawa.
Ang dati kasing nabibili ko dito is 35. So mura ngayon kaya ginawa ko ng 4 kasi balak kong mag sizzling tofu. Yung parang sa Max, di ba? Masarap yun.
Apat na kaya, te.
<laughs> Yan ang ginagawa ko para hindi na kami kumakain sa labas. Pinagluluto ko na lang sila, mga junak. <laughs> Junakis. Ayan guys. Masarap mamalengke guys sa palengke. Pag marami kang pambili.
Apat, 25, no?
<laughs> Thank you. Guys, good morning, good morning. Ayan, kagagaling ko lang sa palengke at napasugod ang nanay sa palengke kasi nag-request na naman sila ng barbecue para mamaya. So, wala akong nabiling ano, ang request kasi nila, nagpapabili sila ng bituka ng baboy at saka chicharong bulaklak. Kaso wala akong nabili kasi tanghali na dahil last minute nila akong inutusan ni tatay. So, nagre-request si boss ng mag-barbecue daw uli mamaya kasi nagustuhan niya yung barbecue last time. So, na-enjoy niya tsaka yung tilapia. Yan, bumili ako ng tilapia ulit. So, ito guys, nakabili ako ng tenga ng baboy. Ito, malambot lang to kasi bata pa siya. Yan, yan yung binibili ko. Tenga lang siya. Pero pag gusto mong may pisngi, may konting laman, yun yung part ng pisngi. Ayan. So, dinagdagan ko na kasi nga kulang-kulang yung barbecue ko ngayon. So, ang nabili ko lang ay chicken feet, tsaka tilapia, tsaka ito. Tapos, magugulay ako ng pakbet, tsaka ampalaya. Ayan. Kasi nagustuhan ni boss yung mga luto kong gulay nung nakaraan. So, ngayon nagpapaluto siya ulit. Ayan guys. So, kailangan ko pang linisin kasi may tutuli-tutuli pa yan, oh. Pero, ano na siya, yung balahibo niya, naahit na. Konti-konti na lang. Yung konti-konti na yan, masusunog na yan dun sa pag inihaw mo mamaya. So, ayan. Tapos, ito, meron akong pork kasi isasahog ko dun sa gulay. Masarap kasi may pork yun. Oh, ito, nakabili ako ng tilapia. Medyo malalaki yung tilapia ngayon. Ayan. So, maglilinis muna ako guys ng aking mga pinamili at babalikan ko kayo mamaya. Ito ang mga tilapia. So, 150 pesos. Pagka kasi lagi ka nang namamalengke, alam mo na kung saan ka bibili. So, sama ko na naman sila tatay tsaka si Talia. So, alam na nila kahit di na ako mag-text. Alam na nila yung oras ko, pero madalas nauuna pa ako sa kanila dun. Ayan, bumili na naman ako ng chicken feet. Paborito to ni boss kasi mayaman daw sa collagen. Ayan. Oh, may konti-konti pang balat kaya maglilinis pa ako. Medyo matatagalan na naman ako nito. So, ayan guys. Back to you later. <laughs> Mamaya pag naluto ko na, tapos magtutuhog ako. Yan. Yan ang medyo mahirap matrabaho, maaburiri dito. Pagka pamalengke mo, ikaw na mamalengke, ikaw pa maglilinis, maghuhugas, tapos ikaw din ang magluluto. Pagkatapos, ikaw pa rin yung magtutuhog. At mamaya, ikaw na naman yung magluluto ulit kasi iihawin mo, di ba? <laughs> O, so, o siya, guys, later na lang. See you later. Ayan, guys. Naka, ano na. Ayan. Itong ating tenga. So, lagyan ko na siya ng suka. Yung mga suka ko last time, yung mga sausawan, ayan. Pwede mo siyang gamitin pang pakulo sa mga ganito. Ayan. Tapos, asin. Ayan. So, ayan. Lubog ko lang ng mabuti. Tapos, yan na yan. Papakuluan ng ano, hanggang sa lumambot. So, close ko na. Laurel dito, guys. Samahan na natin ng konting laurel. Yan. Okay. Ano natin. Wait tayo. Nalinis ko na lahat. Pati yung ating isda. Yan. 4 na pirasong tilapia lang yan. Pero medyo malalaki yan. Kapalad yan, guys. Yan. Medyo malalaki sa palad ko to. Yan. Dapat linisin mabuti. May nabalitaan tayo, di ba? May lumabas sa balita na may namatay ba o sa pagkain ng tilapia, hindi ko alam. Dapat lutuin mabuti. Linisin mabuti at lutuin mabuti. Lahat ng kakainin dapat make sure na malinis, maayos niluto, at lutuin mabuti. Ito na yung ating chicken. Okay. Lulutuin ko na siya. Ang ating gagawin chicken barbecue. So, natiktik ko na siya. Ito. Pag hinati mo yan, thigh part, di ba? So, iniisip ko kung hahati-hati ko, pero wag na. Mas maganda ganito. Chicken legs. Oh. Para maluto yung loob. Ayan. Ilang piraso lang naman yan. Mahigit na 1 kilo yan, guys. 250. Inabot siya ng 250. Ang 1 kilo niya is 180. Pero nung napunta kami ng Manila, Marikina, magkano lang ang manok doon? 150. Dito sa Pampanga, 180. Or sabi nila kasi, nag-iiba-iba daw ang presyo bawat araw. Kaya hindi pare-parehas. Wait lang, may sumisingit na naman. Doon na muna, mahiwa ka. Kukok pa si nanay. Isalang na natin yung paa. Ito na rin ang aking chicken feet na malinis. Isasalang ko na rin. Bali, lulutuin ko na lahat. Tapos mamaya gulay naman. So, yung mga barbecue ko, ipiprepare ko lang. O, ayan, tilapia. Oh. What is this? Fish.
Candy. Ano naman, si Candy ka. That's enough na, wala na yan.
Huh?
That's the last, di ba? No more.
Only this is the pineapple, the banana, all finish.
<laughs> Pineapple flavor.
Yes, and the banana finish, and then
Oh. Finish. Oh, look, dungis. Kumain ng, ano yan, chocolate cake. Oh.
that,
Ang chocolate cake niya.
and now
Fudgy bar lang yan. <laughs>
and the banana finish and the banana candy finish, and now the apple voice is ready.
Opo. Okay, you go down na. Magluluto na si nanay. Sasalang na natin to. Para mamaya maaga tayo makapag-prepare doon. Kasi magluluto pa ako ng gulay.
Gulay, chicken, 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 chicken hand.
What is this? Chicken. And then, this one. What is this? That's chicken hand. That's chicken legs.
No chicken feet.
What is this?
Chicken feet.
Chicken?
Chicken hand.
Chicken hand. Hi, Tanya.
She don't have eyes.
<laughs> Don't have eyes. <laughs> Wala nang tinatapon sa manok ngayon. Yung mga, ano ba tinatapon?
Doesn't have eyes. Doesn't have eyes.
Balahibo na lang ata tinatapon sa manok eh. Tsaka kuko. <laughs> Bye muna guys. Ayan na guys. Ayan na ang ating tenga. Oh, diba? Ay, tenga. Nahulog. Ayan, tenga. Ayan na, luto na siya. I-slice na lang natin para sa barbecue mamaya. At ito ang chicken. O, diba? Naluto na rin. Mamaya ihaw na lang. Yun na lang ating chicken feet. At saka tilapia. Hindi pa. Okay. Ito na yung tenga natin, oh. Ayan. Na-slice ko pa lang. Tutuhugin ko pa lang siya. So, ayan guys. Oh, tinutuhog ko na ang tenga ng baboy. Oh, ayan ha. Ayan. So, ayan siya. Oh, nakikita nyo ang aking tinutuhog na tenga ng baboy. Ayan. Oh, diba? Oh, bili na kayo. Kayo puro tingin. Bili-bili din. <laughs> Huwag puro tingin. Bili-bili din. <laughs> Ay, nako. Buhay ng nanay. Ayan, guys. Tinutuhog ko muna. Tapos nito, yung paa naman. O, diba? Nakapagluto na ako ng pakbet, ginisang ampalaya. O, diba? Sangka pa. Ay, nako. Hingang malalim na lang ang pinakapahinga.
<laughs> Oh. So, malambot na yan. Pag kinain yan, eh, masarap. Kailangan talaga guys, pag magbabarbecue ka, lahat ng ititinda mo, lutong-luto na. Para kasi sa baga, sa uling yan, eh, sandali na lang yan doon. Lalo kung maraming bumibili. Sisiguraduhin natin lahat ng titinda natin ay lutong-luto. Kasi minsan may matigas pa. Diba? Nung nagtitinda po ako ng barbecue, nanghinayang lang ako kasi nagbuntis ako dun sa bunso ko. Nagtitinda ako dati. Marami rin akong tininda. Talagang nakakapagod. Wala kasi akong kasama, katulong. Minsan lang kasi si tatay nagtatrabaho, yung mga anak ko nag-aaral. Ayun, titinda-tinda kami. Nga lang, kailangan mo talaga ng mahabang oras, panahon, tiyaga. Kaya lang po, nung nabuntis ako, hindi na rin nagtuloy. Kasi syempre, hanggang sa mga anak, hanggang syempre, papalakihin mo pa yung baby mo. Ayan. Pero alam ko na pagtanda ko, baka yung uugod-ugod na ako. <laughs> Baka ganito na lang, magtinda na lang ako, magtinda-tinda ng kung anong matitinda namin ni tatay. Kasi hindi na rin namin kaya magtrabaho nun. So hanggat kaya pa, gulang, hanggat malakas pa tayo. Kasi darating ang araw na bibigat bibigay yung katawan natin. Alam mo, dati hindi ko iniisip yan. Pero nung nagtumuntong ako ng 40, oh my goodness. Parang feeling ko, katapusan ko na. Parang feeling mo na ano ka na, napag-iwanan ka na. Tapos parang sabi ko, 40, ilang taon na lang, 50 ka na, ilang taon na lang, 60 ka na. <laughs> Iba yung age ng teens ka, tapos line of 20, line of 30, yun yung kasarapan ng buhay mo eh, na malakas, kalakasan ng buhay mo. So ngayon, syempre, pag nasa 40 ka na, yun yung pala sinasabi nilang life begins at 40. Iba na yung magiging mindset mo. Iba na yung magiging pananaw mo. Parang feeling mo, konting panahon na lang, malapit-lapit ka na sa sukdulan. Ay nako, parang gusto mo lang gawin lahat para magawa mo, kumbaga wala kang pagsisihan sa huli. Parang ganun. Ewan ko ha, sa akin lang siguro yun. Ewan ko sa iba. Yun lang. So, see you later ulit guys. Ha, tatapusin ko lang to. Tama ng kwentuhan. <laughs>
So, ayan guys. So, nakapaghiwa na ako ng sibuyas, no? Ito yung magiging sausawan niya. Sausawan ng ating barbecue. Ayan. Ayan. So, dagdagan natin ng sibuyas. Kasi mahilig mga taong sibuyas sila. <laughs> Mahilig sa sibuyas sila.
Okay. Minsan kahit buong-buong sibuyas, kinakain nila yan eh. Pinapapak. Mga Koreano mahilig dyan sa bawang. Babalatan nila yung bawang, tapos papapakin habang namumulutan. May kasabay na kimchi. Yan. Tapos yung sili na mga ganito, mahilig sila dyan. Gawa tayong sausawan guys para sa ating barbecue. So hindi ko na yung pinakapino. Kaya na nila yan. Dudurugin din ang ngipin nila yan. <laughs> Ay, ayan. So, nagdalaglaga na. Tapos, guguntingin ko na lang itong. Guntingin na lang natin siya. Kasi maanghang yan guys. Baka tumalsik sa mata ko. Para medyo maanghang. Magiging balanse yung tamis anghang. Ayan, o diba? Sarap niyan. Spicy yan. Tama na yan. Kainin na lang nila yung sili mamaya. Ay, yung siling labuyo ko, kinuha ko lang to sa garden. Sa tabi-tabi. <laughs> Tapos ito, lalagay tayo ng siling green. Yung masyadong malaki. Nabili ko sa palengke. Yan. Kunin nila yan. Sarap din kainin yan. Pinapapak nila yan. Kaya nilagyan ko na. Ganyan. O, diba? Tapos saka natin ngayon lalagyan ng suka. Ang suka ko guys ay rose vinegar. Ayan ang rose. Rose vinegar yan. So, yan. O, diba? Ayan, o. Panalo. Tapos, hahalu-haluin lang natin yan. Ang dami ko nang hugasan, ha. Ang dami ko nang hugasan ito, guys. O, halu-haluin natin. Ay, wala pa palang timpla yan. Wait lang. Sugar up. Maglalagay tayo, guys, na. So, lagay na tayo ng konting kalahating ano lang siguro. 1/2 teaspoon. Siguro. Ayan. Basta kasi pag iodized kasi, minsan sanay ako sa rock salt eh. Pag iodized kasi, medyo inaano ko. So, lagyan natin ng sugar. Ayan. Brown sugar lang nilagay ko. Wash. Pala. Di kasi kami nag-aasukal na puti. Laging wash. Or brown. Ayan. O, diba? Dami na guys. O, sarap yan. O, let's eat na sa barbecue. Sariwang-sariwang ating sibuyas, sili. Gawin nyo na. Sausawan. Diba? Sausawan ng barbecue. Tignan natin kung tamang asim, tamis, alat. Yan. Lagyan ko pa ng konting asin. Baka umalat naman. Okay. Kayo na magtansya ng lasa nyo. Basta yan, sibuyas, sili, suka, ayan. Lagay nyo pipino, pwede rin. <laughs> O, tapos timplahan nyo na lang ng asukal at asin. Sarap yan. Guys. Salang ko dito sa aking spoon.
Tama, tama. Okay. So, yan muna. Ready ko lang guys ha. Ayan oh. Yan ang ating sa ating barbecue. Okay?
Ito na guys, ang ating ano, ayan, luluto na tayo.
Korean teacher.
Hindi siya wife Pilipina.
어.
Ano, surgery.
어. It's my friend, all pay. 다 wife.
Ang putol.
Old.
Ayan. Ayan guys.
Meron yan. Hindi na lang. Mo. Before you asking me permit, food.